Sa lahat ng mga mag-aaral, at narito po tayo uli sa panibagong video lesson para sa Filipino 8. Kumusta na po ang bawat isa? At nawa ay nagkaroon po tayo ng mga pagkakataon na muling pag-aralan ang mga leksyon na napag-aralan noon pa man. Sa puntong ito, pag-aralan po natin ang paksang ito. Ang mga salitang ginagamit sa impormal na komunikasyon. Para saan ba ito? Kailan ba kailangan ang mga ganitong mga salita? Halina at atin po itong pag-usapan. Ang mga salitang ginagamit natin sa pang-araw-araw na pakikipag-usap o pakikipagtalastasan sa ating mga kaibigan o mga kaanak ay maituturing na mga impormal na salita. Narito po ang mga salitang ginagamit kapag ka may kinalaman ito sa impormal na komunikasyon. Una po rito ay ang lalawiganin o provincialism. Ito po ay mga salitang karaniwang kilala at sakop lamang ng lugar o pook na pinagmumulan o pinaggagamitan nito. Mapapansin na ang mga salitang ito, bukod sa ibang bigkas, may kakaiba pang tono. Katulad ng mapintas sa Ilocano na ibig sabihin ay maganda. Ang salitang bilot naman sa Batanggenyo, tuta naman pagkaraniwang Tagalog. Bukod pa sa nabanggit, ang pangalawa naman dito ay ang kolokyal. Ito naman ay mga salitang ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan, pero may masasabi nating kagaspangan at pagkabulgar. Bagamat may anyong repinado at malinis sang ayon sa kung sino ang nagsasalita. Halimbawa na lamang ay ang mga ganitong salita. Ewan para sa aywan, meron para sa mayroon, at kelan para sa kailan. Panghuli naman dito ay ang balbal o slang. Ito naman ay ang mga salitang hindi tinatanggap ng mga matatanda at may mga pinag-aralan noong una. Kasi nga raw, hindi magandang pakinggan. Ang mga salitang balbal, tinatawag din ito kasing salitang kanto o salitang kalye, gaya ng parak, kosa, erpat, ermat, at marami pang iba. May koneksyon sa salitang balbal Paano kaya nalilikha ang mga salitang ito? Pansinin po ninyo ha. Meron dito pong hinango mula sa salitang katutubo. Meron ding hinango sa salitang banyaga. Meron ding mga salitang binaliktad, chikot, tomgots, at iba pa. May mga salitang nilikha, paeklat, bonsai, at iba pa. Mayroon ding mga salitang pinaghalo-halo, gaya ng in na in, kilig to the bones, at iba pa. Maaring ito po ay mga hiram mula sa Ingles na salita. Bad trip, jinx, at iba pa. Meron ding mga salitang dinaglat o abbreviated category tulad ng SMB o KKK, na ang ibig sabihin sa iba, <laughs> kalbo kinis kintab, o kung yung SMB, style mo bulok, yan. Siyempre, meron ding pagsasalarawan o pagsasakatangian ng isang bagay, gaya ng salitang boga. Ang mga nabanggit ay mga palabuuan ng mga salitang balbal, na kung saan ito po ay mapapansin may kinalaman sa pang-araw-araw na pakikipag-usap sa mga kaibigan o kahit sa mga kamag-anak pa man. Yan po ang ating pagtalakay para sa lesson na ito. At ito lamang po ang aking challenge po sa lahat ng mga mag-aaral. Siyempre, kailangan din po magbasa-basa po tayo, pag-aralang mabuti ang mga paksang ito. At nawa may natutunan po kayo sa leksyong ating napag-usapan. Kaya sa susunod uli, maraming salamat sa pakikinig. Magkita-kita po tayo sa susunod na video lesson.